Ang init, videographer!
Mainit ang balita.
Mainit din ang balita, kaya ayan, yung sili natin nag-iinit na. Tapos yung bibig natin, no, init na init ako sa advisor. <laughs> Pero ayan nga mga kabatang helmet, syempre today is a very very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para laging updated sa lahat ng mga ine para sinasawsawan namin ni videographer. Oo, mga kabatang helmet, mainit talaga ang balita, videographer.
Mm, nagbabaga.
Yes, nag-umpisa kasi to nung nagkaroon ng speaking engagement po si V P Leni or si Attorney Leni Robredo sa D O S T.
Mm.
After ko nilabas din yung vlog natin about doon, videographer, maraming mga nag-P M, maraming mga nagtanong na ano na ba? Ano ba talaga?
Mm.
Kahit naman ang iba sa atin mga kabatang helmet, malamang sa malamang, eh, may mga katanungan din, di ba, videographer? Pero, na-confuse ba kayo yung iba dyan?
Na-confuse ba?
Pero eto na nga mga kabatang helmet, ako hindi naman ako na-confuse, videographer. Alam ko naman kasi talaga yung stand ni V P Leni.
Mm.
And kung saan talaga siya mas makakatulong, videographer, di ba? Yun naman ang goal nating lahat, di ba, videographer?
Radikal na pagmamahal.
Yes, sabi naman niya yun eh, kahit noon pa. Wala siya tinitingnan na kulay. Kung saan siya mas makakatulong, videographer, why not coconut?
Yun nga eh.
Napanood ko din yung panayam kay former Vice President din to, videographer. Di ba, si Kabayan?
Mm. Oo.
So, nagkaroon ng tapatan with Kabayan Noli, si Attorney Leni Robredo. So, ito, panoorin niyo muna.
Matagal na rin natin hindi naririnig kanyang boses. Si uh, dating Vice President of the Philippines, si uh, V P Leni Robredo. Magandang uh, umaga po, uh, Madam Vice President.
Magandang umaga, magandang umaga kabayan, magandang umaga po sa lahat na nakikinig sa atin ngayong umaga. At na-
Salamat po, salamat po. Kasi po uh, medyo napansin ho namin yung binabanggit ninyo tungkol dito sa uh, maari po kayong makatulong uh, tungkol doon sa ano, mental health, tama yun? Mental health ng ating mga kababayan sa pamamagitan ng inyong uh, Angat Buhay na organisasyon.
Opo.
Paano po ninyo gagawin ito, yung ment- mental health, uh, uh, healthcare at intervention?
Actually, kabayan, existing na yung programa namin.
Ah, okay. Okay.
Pero um, hindi namin to pinagplanuhan, aaminin ko.
Oho.
Nag-umpisa ito nung pandemic para nagkaroon kami ng free teleconsult services para makatulong sa COVID patients.
Mm-hmm.
Pero nung bumaba na yung COVID patients, yung napansin namin, karamihan sa mga pasyenteng pumupunta dun sa free teleconsult uh, platform namin, lahat mental health.
Oh.
Halos lahat mental health. So parang napunta kami doon, um, pero hirap na hirap kami. Hirap na hirap kami.
Pa, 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 paano yun? Madam President, ibig niyo sabihin parang epekto ng pandemic?
Opo. Hindi naman po, hindi lahat.
Hindi naman. Hindi.
Pero parang yung na-realize lang namin, ang dami palang pangangailangan ng mga kababayan natin na may makonsulta tungkol sa mental health.
Um, maraming pasyente, pero yung na-realize namin na isa sobrang konti ng ating mental health practitioners.
Yo, ang mga doktor.
Um, kaya, at, oo, kasi kaya kailangan talaga makipagtulungan sa iba't ibang parang, parang i-pool yung resources.
Oh.
Kasi halimbawa, kabayan, um, ngayon, yung aming, parang ang dami naming partners na nagbibigay ng counseling services.
Okay. Okay.
Pero pag nirefer na nila sa psychiatrist, dun yung napakakonti.
Oh. Yung psychiatrist.
Um, oo, ko- napakakonti ng psychiatrists natin na yung, yung nasa pila namin ngayon halos four hundred patients.
Ayun. Ha? Yung ganun kadami.
Oo, ganun kadami yung pila.
Wow.
Tapos ang kwenta namin, kabayan, parang yung waitlist niya six months. Di ba parang pagkailangan mo na yung tulong na urgent, paano yun?
<laughs> Oo. Oh, six months na. Oo, ay kung mental, mental health ang pinag-uusapan, may anim na buwan ka pang maghihintay.
Oo.
Baka lalong lumala ho yung, uh, <laughs> sorry, ah, yung, yung, yung kalagayan ng tao.
Oo. Totoo. Totoo. So ngayon, parang, parang ngayon, nag-S O S din kami sa napakaraming mga, um, organisa-, organizations, um, yung ahensya ng gobyerno na makakatulong. Um, mukhang problema siya ng lahat.
Ay, ganun ba?
Nung naimbita ako last week ng D O S T, um, yun din yung sabi nila, pareho yung problema namin, na sobrang konti talaga ng mental health, parang yung psychiatrists natin saka mental health practitioners.
Aha. Aha.
So ngayon, yung, yung ina-explore natin, kabayan, parang gawin siyang community-based, na parang habang, habang sobrang konti ng psychiatrists, hanap na tayo ng ibang paraan na mag-train tayo sa mga barangay na kung may nangangailangan ng tulong na ganito, hindi na hihintayin na lumala pa.
Uy, maganda.
Parang, oo.
Bin-, binanggit nyo ang, sorry ho, binanggit nyo ang barangay health workers, uh, Madam Vice President.
Mm. Opo.
Pero, hindi ba pwede silang asahan din tungkol dyan?
Ah, kailangan lang may training.
Ah, okay.
Kailangan may training kasi yun yung gagawin namin ngayon.
Wala pang training. Aha.
Ah, may mga tu-, may mga tumutulong sa atin ng mga organizations. Kailangan may training, pati yung mga guidance counselors ng mga schools. Um, ang sabi ng D O S T, yung findings din nila, although yung willingness, yung platform nandyan, parang kulang pa din sa pag-capacitate sa kanila to deal with mental health.
Oo. Oh. Aha.
Ah, talagang parang hindi lang sa Pilipinas yung problema ito, global.
Ay, ganun? Ay.
Oo, global talaga. Parang dati na siya, pero lumala siya dahil sa pandemic. So, kailangan pa rin pagtulong-tulungan kasi di ba nakakapag-alala?
Mm. Opo, opo. Lalo na yung uh, after pandemic, marami na nagsasabi nga, parang naka, uh, effect, naka, may, may epekto sa ating mga kababayan.
Mm-mm. Kasi halimbawa,
Hindi nila malaman kung yung mga bakuna <laughs> na binakuna sa atin o yung epekto talaga ng pandemic na hindi ka makaalis ng bahay, hindi kayo, eh, eh, wala, wala tal- Oo, isolated kayo.
parang yung isolation, yung isolation ng bayan, nakadagdag talaga siya.
Opo, opo. So ano ngayon ang plano ho ninyo Uh, sa problema natin, na kulang pala, pala tayo sa mga psychiatrist, hindi naman natin pwedeng sabihin na pumunta ka sa barangay health center dahil wala din pala ng training yung mga barangay health workers.
Mm. Kasi, kasi yung problema talaga, kabayan, kahit ang dami nating volunteer na parang counselors, hindi sila pwedeng mag-prescribe.
Oho.
So, um, di, di ba, may mga sakit kasi, ano to, health condition eh, na kailangan talagang resetahan. Psychiatrist lang yung makakagawa nun.
Oo.
So parang ngayon, yung tinitingnan natin na path, uh, para ma-deload na yung psychiatrists, meron na munang, kasi, kasi yung pag, pag mental health kasi yung problema, hindi siya parang, halimbawa yung COVID, parang one time ka magkukonsulta, di ba?
Oh. Oh.
Pero ang, ang mental health kasi paulit-ulit eh. Parang meron kang mga pagbabalik-balik.
Yun. Oo.
So tinitingnan natin, pag nagkaroon ng collaboration lahat, parang yung early stage, pwedeng hindi na psychiatrist yung puntahan muna. Uh, pwede yung mga trained na mga counselors, yung mga barangay workers, para yung nasasala na nakakapunta sa mga psychiatrists, yung kailangan na talaga ng prescription.
Opo. Yun. Oo. Okay.
Kasi um, halimbawa before COVID, parang mer- meron na tayong statistics na three point six million Filipinos ang, ang merong problema sa mental health, lalo pa itong dumagdag because of the pandemic.
Oo. Oh. So lalong dumama, dumami.
Ngayon, oo. So ngayon tinitingnan natin, um, kahit yung mga Pilipinong psychiatrists na based sa U S, nag-S O S na tayo, sabi natin, kung meron pa silang mga lisensya dito, baka pwede na silang makatulong.
<laughs> Oo.
Total na naman to, teleconsult platform. So ngayon, merong, merong
Correct, correct. Pwede yung nasa Amerika sila tapos ayun, okay.
Oo, oo. So ngayon, nakikipagtulungan tayo sa Henry Ford Health. Ano to, um, Chicago-based na parang foundation, pero may mga Pilipinong doktor ditong psychiatrists.
Mhm. Mhm.
Um, tinitingnan natin yung meron silang programa na parang zero suicide o suicide prevention. Tinitingnan natin kung paano natin ma-adapt din dito para ma-prevent lang, kabayan, yung mga ayaw nating mangyari. So marami tayong katrabaho ngayon, pero ang problema namin, kabayan, sobrang liit lang namin na, na organisasyon.
Correct, correct.
Kailangan talaga makipagtulungan.
Opo. Ay, saan kayo kumukuha ng pondo? Medyo mahal-mahal ito. <laughs> Ang psychiatrist, mahal talaga ang psychiatrist, Madam President, Vice President.
Um, oo. Hindi, actually, kabayan, yung, yung teleconsult platform na, natin, nangyayari yon dahil ang dami nating volunteer doctors, saka nan, yung counselors.
Oo. Volunteers, okay. Okay.
Pero yung problema natin pag may prescription na. Ah, pag may prescription na, so paminsan bumubunggo-bunggo tayo sa mga sa mga government offices na merong medical assistance program.
Ah.
Halimbawa yung Senate, meron sila. Yung Office of the Vice President, meron pa din sila.
Aha.
Ah, paminsan merong mga congressmen na merong mga medical assistance program.
Aha, aha.
Nagre-refer-refer tayo doon. Kasi kung, kung Angat Buhay lang kasi kabayan, wala talaga kaming, parang yung mga partners namin, ang contribution nila, programa din. Ah, pero, pero ano naman, um, mad- malap, hindi madali, pero meron namang mga napupuntahan.
Ah, okay.
Pero ang problema, costly kasi kabayan, eh, medyo mahal.
Mahal, oh, mahal. Eh, paano nga?
Medyo mahal yung gamot.
So, so anong gagawin na ho niyo ngayon? Ang mga steps na ginagawa niyo?
Yung, yung, yung platform namin, Bayanihan e-Konsulta, nasa Facebook siya dahil free data yung Facebook.
Okay.
Pwede pa din silang mag-consult doon. Kasi pag, pag consultation lang naman, marami tayong volunteers. Nagkakaproblema lang naman tayo pag psychiatrist na yung kailangan.
Ang kailangan, oo.
So pwedeng, pag may kailangan kausap, pwede pa din doon. Uh, so Bayanihan e-Konsulta yung Facebook page natin.
Okay.
Pero ngayong, ngayong uh, quarter na to, um, papunta na tayo doon sa community-based na parang training of trainers para mas marami nang ma-equip to deal with it. Saka minsan kasi kabayan, yung pag-determine lang na kailangan ng tulong, uh, mahirap kasi hindi tayo trained. So yung mga partners natin, willing sila na sila yung magkakandak nitong trainings na to.
Opo, opo. At saka, Madam Vice President, hindi lang ho yung mismong, uh, well, we can, pwede bang tawagin natin silang pasyente?
Oo naman, kasi health condition yung mental health.
Pasyente. Oo.
Uh, oo.
Oo. Eh, kailangan mo rin, kung may pasyente ka, kailangan mo halimbawa yung, yung, yung anak mo, so yung magulang dapat alam din niya ang gagawin niya.
Alam niya. Alam niya yung gagawin niya.
Yun.
Kaya ang gusto natin maging community-based siya. Kasi yung ito-training mo sa barangay, pwede din niyang i-training sa mga, halimbawa sa mga magulang na may inaalag, may, may mga anak na nangangailangan ng consistent na counseling.
Yes. Opo. Oo, oo, oo.
O ang, ang isang pinakamaganda talagang pa- paraan din kabayan, mga schools.
Oho.
So yung, yung gusto natin, parang private and public schools, uh, ma-equip din talaga yung mga guidance counselors. Kasi while, while trained sila sa guidance counseling, minsan, minsan kasi parang mahirap yung mental health, di ba? Kasi kahit kami, hindi kami experts. So kailangan talagang sumangguni tayo sa mga nakakaintindi ng kondisyon para hindi tayo magkamali. So yun yung mga tinitingnan natin ngayon. Um, naging partner na natin yung Philippine Mental Health Association sa isang mental health program natin sa San Remigio, Cebu. Gusto ulit natin silang itap ngayon. Kasi um, tingin natin eto na yung parang, parang bridging siya habang kulang na kulang pa talaga yung mental health practitioners natin.
Oho. In the meantime, Madam Vice President, yung inyong Bayanihan e-Konsulta, pwede namang uh, bisitahin niya ng ating mga kababayan muna.
Opo, opo. Nasa Facebook po siya.
Opo.
Uh, free data naman yung Facebook.
Opo, opo. Okay. Madam Vice President, maraming maraming salamat po at good morning.
Maraming salamat, kabayan.
Thank you, thank you po.
So ayan nga mga kabatang helmet, ang pinag-usapan po nila dyan ni Kabayan eh yung about sa mental health, videographer.
Mm.
Diba? Yun din naman yung speech po ni V P Leni or ni Attorney Leni Robredo sa D O S T.
It's about mental issue, mental health, di ba, videographer?
Oo.
Nasabi nga ni V P Leni, kung saan siya mas makakatulong, di ba, videographer, sa ating mga kababayan, sa bansang Pilipinas, tutulong siya. Share ko lang sa inyo, during the pandemic or yung during the lockdown phase, nung nagkaroon nga ng COVID nineteen, nung pumutok yan.
Oo.
Um, syempre, Vice President pa niya si Attorney Leni Robredo. And sa Office of the Vice President, nagkaroon nga ng yung Bayanihan i-Konsulta, videographer.
Mm, mm.
Alam niyo mga kabatang helmet, yung Bayanihan i-Konsulta, naging volunteer din po tayo doon. So, ang, ang na-experience ko doon, that time, so syempre, di ba, more on telehealth, telemedicine. So, ako yung nagiging bridge or nagiging triage. Yung tawag po namin, triage. Ibig sabihin nun, sinusuri or pinifilter kung sino yung mga pasyente na mas kailangang i-prioritize. Ibig sabihin, in regardless pa yan, mga kabatang helmet, kung anong estado mo sa buhay. Nasa class A, B, C, D, E ka man, basta yung kailangan talagang i-assist in terms do sa health condition na meron sila during that time. So, ang dami ko na rin nakausap mga kabatang helmet, yung iba mga professional, yung iba mga nurse, doktor, tumatawag do sa telehealth or do sa telemedicine, do sa Bayanihan i-Konsulta.
Mm.
Meron din tayong mga na-assist na talaga nasa laylayan din. So, that time, mga kabatang helmet, tatawag sila, ayan, ako yung magiging bridge doon sa doktor. So, ako nakapag-history taking na ako. Na-interview ko na si patient, lahat nakausap ko na. So, may monitoring system kami dyan. Meron ding schedule yan. So, ang kinuha kong schedule that time, yung free time ko sa totoo kong work. Kasi ito volunteer, mga batang helmet. Wala kang nakukuhang any in return na monetary or financial sa Bayanihan i-Konsulta. Ang nakukuha namin dyan in return, yung fulfillment na nakatulong ka, nakapag, nakapagbigay serbisyo ka sa mga kababayan natin. So, ayun nga, videographer. So, kapag inilink na namin sila doon sa consultation phase, doon sa doctor. So, ayan, tatawag, ganyan. Ililink na namin. So, nandun din ako sa linya. Hindi ko man siya pwede ibaba kasi ako nga yung parang bridge. So, nakamute lang ako. So, pinapakinggan ko kung ano yung mga ano kasi para maisusulat ko din kung ano yung mga kailangan, videographer. Lalo na kapag yung doctor may mga binigay na reseta or may mga request. Kasi may mga COVID kit din, videographer. Lalo na kung positive sa COVID. Based doon sa signs and symptoms and manifestation ng pasyente. So, ayun na nga mga bata helmet, no? Ang dami kong chika. Pero, eh, eh, yun talaga yung totoong nangyari, videographer, eh.
Dami nga, eh, haba, eh. Mm.
Kasi iba sa mga kababayan natin, hindi alam kung ano talaga yung totoong nangyayari within dun sa programa na Bayanihan i-Konsulta. So, ayun na nga. Basta ang dami nung mga bata helmet. Basta saya-saya. Tapos, dumating sa point na tama yung sinabi ni Attorney Leni Robredo, mga kabata helmet, na may mga nagpapakonsulta doon na about sa mental issue, yung mental health nila. So parang ngayon, ayan na nga, yung sinasabi ni Attorney Leni Robredo, it's more on about sa mental health or mental aspect naman yung programa. So maganda talaga yan mga kabatang helmet na, alam mo yun, kahit sa ibang bansa, yung doctor, di ba, videographer, it's telemedicine, telehealth eh.
Mm.
So pwede ka pa rin makipag-communicate. So napakaganda talaga ng programa na yan kasi ngayon, kailangan na rin talaga magkaroon ng focus, kailangan na rin talagang yung aspeto about sa mental health or mental issues, kailangan na talagang bigyang pansin. Kasi kadalasan yan yung nane-neglect. Kasi kadalasan talaga, mga kabatang helmet, it's more on physical lang. Physical aspect lang yung nakikita, oh, healthy ka, kasi ganyan, ganyan. Pero, na, nakakaligtaan yun sa mga mental issues, videographer. So, maganda talaga yung programa. Ito yung iiwanan kong tanong sa inyo. Para sa inyo, i-comment down below nyo dyan or share nyo lang kung ano yung opinion nyo. What if mabigyan, videographer, mabigyan ng task si V P Leni or si Attorney Leni Robredo sa Administrasyong Marcos?
Hmm.
Papayag ba kayo? Ano yung opinion nyo hinggil dyan sa aspeto na yan? Di ba, videographer?
Hmm.
Wala namang masama kung minsan iisipin sa sagi sa isip mo na, what if nga bigyan? Ano naman kaya yung magiging implikasyon nito sa mga Duterte? Di ba? Yan yung mga aspeto na ano eh, yung talagang titingnan mo. Ano yung pros and cons? Pero kayo mga kabatang helmet, payag ba kayo sa ganong idea? Kasi idea pa lang naman yan, bitch ko pa, di ba?
Mm.
Mga naiisip natin, mga naiisip ng iba sa inyo.
Mm.
And may nabasa nga ako, meron din ako napanood na isang vlog. Ang pinupush naman <laughs> doon sa vlog na yon is parang masasapawan daw ba si Madam Sara kapag pumasok si V P Leni or si Attorney Leni Robredo sa Administrasyong Marcos at pag nabigyan siya ng posisyon.
Hmm.
Kayo ba? Papayag ba kayo dyan? Ako ang take ko dito, videographer, depende kay Attorney Leni Robredo.
Depende sa kanya, eh.
<laughs> Susuportahan ko kung ano man yung advokasya niya. And it's, kung ito naman eh for the good ng sambayanang Pilipino, why not coconut? Pero depende pa rin yan, videographer, kay Attorney Leni Robredo. Kung ano yung magiging desisyon niya, kung ano yung sa tingin niya na mas makakatulong siya, di ba, videographer? Ikaw, ano masasabi mo dyan?
Masasabi ko diyan, ang panalo diyan yung nangangailangan. Yung nangangailangan ng tulong, 'yan yung mga mental health patients. Kasi, ah, yung mga mental health patients, meron nga silang mga nararamdaman, naiisip, madalas nakakahiya. So, kailangan telemedicine. Ang panalo diyan yung mga talagang nangangailangan ng pasyente. Pero ang talo diyan, yung masasapawan.
Ang tanong, Uunahin pa ba ang pride kaysa sa mga mas nangangailangan ng tulong?
Eh, konporme na yan sa tingin nila. Kung masasapawan sila, hindi nila i-go yan. Pero kung ang priority nila, yung tao, yung taong dapat na pinaglilingkuran nila, i-go nila yan na maging kapartner si Attorney Leni Robredo.
Ang tao, ang taong bayan.
Kaya lang kasi, on the side, on the whole of the picture, may masasapawan.
Pero ito, videographer, ang tanong din.
Mm-mm. Ano?
Papayag kaya si Attorney Leni Robredo? Open kaya sa ganyan si Attorney Leni Robredo? Gusto niya kasagutan? Balikan nyo yung speech niya sa D O S T. At doon nyo malalaman. Pero tingnan natin, di ba? Abangan natin mga susunod na kabanata. Pero ako, videographer, kung talaga, yun nga, kagaya ng sabi ko nga, for the greater good, why not coconut, di ba? Eh tayo naman din tumutulong sa mga kapwa natin, kahit sino pa sinuportahan, di ba?
Mm. Mm, mm.
Pero tingnan natin, and syempre, videographer, ano naman yung mga hidden ng iba?
Mm.
Bakit? Kasi ang daming katanungan talaga eh. Mata, talagang mapapatanong ka ng bakit, bakit, bakit. So ayan mga bata helmet, share nyo na dyan kung ano yung masasabi nyo. Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay nyo, nag-helmet din ang buhok nyo. Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Ay, basta magsa-sunblock muna ako. At saka merong mangga. At saka merong bagoong.
Ay, videographer, parang kailangan mo na ng ano, counseling. Iba na yan.
Bakit? Kailangan ko ng bagoong para sa mangga.
Iba na yan. Hindi na yan, nor- hindi na normal yan.
Ano ba?